Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today is August 11, 2025, and our topic is all about ano ang espiritual na pakikipaglaban. So our concept is all about principalities and powers. So ang principalities and powers ay tumutukoy sa mga ranggo ng demonyong kapangyarihan na kumikilos sa espiritual na dimension. Gaya ng binanggit sa Ephesians chapter 6 verse 12 at Colossians chapter 2 verse 15. Ito ay organisadong hukbo ng kasamaan na laban sa kaharian ng Diyos. Hindi sila kapantay ng Diyos sapagkat sila ay nilikha at nasa ilalim pa rin ng kanyang soberanyang pamamahala kahit sa kanilang pagrerebelde. So sa pamamagitan ng krus, nilupig ni Kristo ang kanilang kapangyarihan at bilang kaisa ni Kristo, nakikibahagi tayo sa kanyang tagumpay. So syempre, patuloy man silang nakikipaglaban laban sa mga banal, tiyak ang kanilang pagkatalo ay tayo ay makakatayo o makatatayo ng matatag sa biyaya at pananampalataya. May suot na buong baluti ng Diyos. So our Bible readings for today is all about Ephesians chapter 6 verse 12, ASND version. Sapagkat ang pakikipaglaban natin ay hindi laban sa kapwa-tao, kundi laban sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga namumuno sa kadilimang naghahari sa mundong ito at sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. So, dadako na po tayo sa ating teaching. So, yung first teaching is Jesus wages war against the demonic forces. So, si Jesus Christ mismo ang nanguna sa labanan laban sa kasamaan at sa pamamagitan ng kanyang ministeryo at krus is nilupig niya ang kapangyarihan ng dyablo. Tayo ay kasama sa kanyang hukbo upang ipalaganap ang kanyang tagumpay. Second is demonic forces will not give up without a fight. So, ang mga puwersa ng kasamaan is patuloy na lalaban hanggat o hanggang sa huling panahon. Kaya dapat tayong maging alerto at matatag sa pananampalataya. And last is God provides armor for offense and defense. So, ibinibigay ng Diyos ang espiritual na baluti para tayo makipaglaban at makaiwas sa bitag ng kaaway. So, sa kabilang ito, ang katotohanan, katwiran at pananampalataya at salita ng Diyos bilang ating sandata. So, ngayon dadako na po tayo sa ating application. So, yung first application is participate and never forget that we are in a battle. So, dapat nating tanggapin na tayo ay aktibong kasali sa espiritual na labanan. So, hindi tagapanood lamang. So, ang ating buhay ay dapat nakatuon sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Second is put on the full armor of God to fight and defend. So, sa araw-araw is dapat nating isuot ang espiritual na baluti upang labanan ang tukso at protektahan ang ating sarili mula sa kasinungalingan. Ito ang magpapatatag sa atin sa gitna ng pagsubok. And lastly is pray relentlessly for God's advancing army. So, ang panalangin ang pinakamakapangyarihang sandata Upang patuloy na lumago at lumakas ang hukbo ng Diyos. So sa pamamagitan nito is na ipagpapatuloy ang misyon ng Ebanghelyo sa buong mundo. So ngayon dadako na tayo sa ating last part of our discussion. And our discussion talks about, are you participating in our Lord's battle by advancing the gospel of the kingdom? So para sa akin, ang sagot ko po ay oo. Bilang isang mananampalataya is tinatawag tayong lahat na maging aktibong bahagi ng labanan ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. So yung pakikipaglaban ay hindi laging pisikal, kundi espiritual. So sa panalangin, sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, at sa pamumuhay na ayon sa kanyang kalooban. So kapag tayo ay nananatiling matatag, may suot na buong baluti ng Diyos at tapat na sumusuporta sa kanyang gawain, is nakikibahagi tayo sa kanyang tagumpay laban sa kasamaan. So ngayon naman po ilalahad ko ang overall na natutunan ko sa devotion natin ngayong araw ng Agosto 11. So natutunan ko po na ang laban ng mananampalataya ay espiritual at hindi laban sa tao. So kaya kailangan nating laging isuot ang buong baluti ng Diyos at manalangin ng walang tigil para sa kapatiran at sa paglaganap ng Ebanghelyo. So sa ating buhay is pipiliin nating maging aktibo sa misyon ni Kristo, magtapat sa kanyang gawain at manindigan laban sa kasamaan.